Magandang araw, mga kaibigan. Ubusin ko muna ang aking dark chocolate. So, dito lang po kayo mag-order, mga kapwa ko senior citizens. Let's invest in our health. Ito po, 100% pure organic tablia. Okay, pag-usapan natin yung, I think, ika-fourth day na ngayon yung hunger strike ni Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy. So, dito, inaisip-isip ko, mga kongresista na nag-cite in contempt, yung mga committees, maraming committees yun eh. Instead na ano, ang tawag sa kanila is honorable, kagalang-galang. Ngayon, ang nakikita kong tawag sa kanila is kawalang-galang. Lalo na sa kanilang mga sarili. Hindi nila iginagalang ang sarili nila. They might not know it, but itong ginawa nila kay Ka Eric at Doc Badoy, hindi nila nirerespeto o ginagalang ang batas na ginawa nila. I-share ko mamaya yung interview sa DZAR kay Attorney Arnedo Valera, isang international lawyer. Napag-alaman ko na itong Sotto Law, RA 1477, it dates back pala nung 1956, hindi pa ako naipanganak. May Republic Act number 53 na sinasabi ng RA 53 na ang mga journalist hindi mo talaga mapipilit na i-reveal ang kanilang sources. So, inamend o in-improve lang nitong RA 1477 na tinatawag na Sotto Law. Very clear po itong batas na ang mga journalist hindi mo talaga mapipiga. They have the right to itago ang mga sources nila. Except in matters of national security. Yun lang ang exception. Eh, national security ba yon yung gastos na 1.8 billion pesos? Nagtatanong man lang, pakipaliwanag. Hindi naman yon national security. Kaya, grabe. Tama si Ka Eric yung sabi niya, you are not above the law. Kaya matapang si Ka Eric, Doc Badoy, dahil they know the law. Pinaglaban nila ang batas na yon na ginawa ng mga kongresista. Itong mga kongresistang ito, I'm sorry, Binabastos nila ang kanilang gawa. Dahil ang Sotto Law, hindi naman naipasa kung hindi dumaan sa Congress. Ngayon, sabi pa ng isang kongresista na, "That Sotto Law is not applicable in this committee." Ano ba yan? Kaya, yun na, naisip ko na mga kongresista ngayon, kawalang galang. They do not respect themselves. So, kung ang mga kongresista hindi nila kayang sundin ang mga batas na ginagawa nila, how much more ang ordinary citizen, paano pa tayo tutupad sa mga batas na ginawa nila? So, they have set a very bad example. Kawalang galang. Mga kongresista, kung gusto nyo igalang namin kayo, igalang muna ninyo ang inyong mga sarili. Tuparin nyo muna, kayo ang unang tutupad sa batas na ginawa nyo. Eh ngayon, initsapwera ninyo ang batas na ginawa nyo. I don't know kung anong epekto ito sa taong bayan. Basta, nakikisimpatya ang maraming Pilipino sa laban ni Ka Eric at Doc Loren Badoy. Labanan ito ng kalayaan, freedom of expression or speech or media. So, okay, panoorin natin itong magandang paliwanag ni Attorney Valera sa interview sa DZAR.
Tama yung ba yung ginawa ng Kongreso? Hindi, abuse of power yon. Dapat para mong sinabi na, oy, nagpasa ang Kongreso in 1956 or kahit ngayon ng Sotto Law protecting journalists. Eh sila nagpasa niyan eh. Batas nila yan eh.
Opo.
So, bakit hindi mo rerespetuhin yung batas na ginawa mo, hindi ba? So, it's basic common sense.
Parang dinisregard po. May napanood akong portion na nagsasalita yung chairman yata ng legal franchises, Congressman Tambunting yata yon, na sinasabi niya na while Ka Eric is invoking the Sotto Law, it does not apply to this committee. Maniwala ba kayo doon? Tama po ba yun?
Hindi,
Yung Sotto Law does not...
Hindi, mali yun. Mali yun. Kaya yung binitawan ni Ka Eric, you are not above the law, eh, hindi ba nakakahiya yan na nag-pass ka ng law, ang Kongreso, bahagi ka ng Kongreso? That law was passed by Congress way back in 1956. Yung historical perspective ng Sotto Law under Republic Act 1477, nung inamendahan at sinusugan ng Republic Act 53. That was way back in 1956. So, yung inuupuan nilang Kongreso, bahagi sila niyan.
So kung sasabihin mo na hindi namin re-respetohin yung batas na nanggaling sa Kongreso, well, kung gusto niyo, i-repeal niyo. But of course, it cannot be repealed because this is for public interest. Ang exception lang dito na kung sasabihin nila, kung it involves national security.
Isang tanong dahil naging human rights lawyer kayo, maituturing bang parang violation of human rights yung nangyayari ngayon dito sa dalawang, sabihin natin, broadcast or broadcast personalities ito? Sila Ka Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy. Ngayon ay on the third day nag-hunger strike dyan sa detention facility ng Batasan Complex. Meron po ba kayong nakitang kahit katiting na pag-violate sa kanilang karapatan bilang isang tao at mamamahayag?
Hindi yan <laughs> Yeah. Hindi yan katiting, Angelo. Malaking violation yan. No? Malaki. Napakalaking violation yan. Dahil unang-una, alam mo, nirevisa ko yung programa nila eh, na kung saan ay nag-post ng question based doon sa isang congressional source. Ito na yung kay Ka Eric tsaka kay Dr.
Ka Eric.
Lorraine, no?
Opo.
Na sinasabi na merong 1.8 billion pesos na nagagasto ng yung travel expenses ni Speaker Romualdez, no?
Opo.
Pero ito ay galing sa congressional source. Again, kung pakikinggan mo ng husto doon, wala siyang accusation. Iyon ay pinost na question ng source niya sa Congress at nilagay bilang public, bilang journalist, no?
Opo.
Napakahalaga yung role nila diyan sa media, no?
Opo.
So, yung question na yon ay humihingi ng paliwanag, humihingi ng tinatawag nating clarification, ano ba ito? So dapat ang ginawa ng staff or mismong si Speaker ay ipaliwanag, no?
Speaker.
Kasi you're a public figure, so karapatan ng mamamayan na alamin on the issue of accountability and transparency. So wag dapat gamitin yung mag-convene ka ng Senate hearing para magkaroon ng ganitong tinatawag nating committee hearing, no? Para malaman lang yung pangunahing tanong, ano ba yung source mo doon sa sinasabi mong pinost doon sa programang yon. In fact, hindi siya nag-a-accuse, ha? Humihingi lang siya ng clarification. So, dito, wala tayong question doon sa karapatan o tinatawag nating power ng Kongreso na mag-cite ng person in contempt kung hindi sumusunod.
Paliwanag, opo.
Pero merong exception kasi rito, napakalinaw eh. Under the Sotto Law, alam mo itong Sotto Law na ito, ito yung tinatawag nating Philippine Journalist Code of Ethics, no?
Opo.
Matagal na yan, way back in 56 pa yan, na kung saan ay granted at binibigyan ng karapatan at pribilehiyo ang mga journalist na hindi i-disclose ang kanilang mga sources, no?
Mm. Opo, opo, opo.
So, you cannot compel a person testifying, lalo na ito mga journalist, to na sabihin mo na, well, ano bang source mo?
Mm.
Of course, tama yung ginawa ni Ka Eric na I'm not obligated to disclose the source. Kasi ito nga yung pamantayan. Ito yung pinakamahalagang haligi ng protecting or preserving press freedom and the right to information sa isang demokrasya.
Mm. Opo. Opo.
So, napakahalaga niya.
Oo.
Unang-una niya, no? Tignan natin na itong free press, cornerstone ito ng ating demokrasya sa Pilipinas, no?
Mm. Mm, mm.
Kasi yung binibigyan mo ng proteksyon ng ating mga journalist, katulad ni Ka Eric at saka ni Dr.
Mm.
Lorraine, no?
Opo.
From being compelled na i-reveal nga yung binabanggit kong sources. Kasi ini-ensure yung tinatawag nating maiwasan yung undue influence or fear of retaliation, no?
Opo, opo.
Kasi essential ito eh.
Mm. Mm.
Napakahalagang esensya ito o isang esensya ito sa mga may mga kapangyarihan for purposes of accountability katulad ng nabanggit ko and transparency, kasi we have to inform the public, no? Katulad dito mga mahalagang katanungan na naitapon sa programa ni Ka Eric at ni Dr.
Dr.
Lorraine, no?
Lorraine Bato. Mm.
So, yung confidential sources is of public interest yan, Angelo, no?
Mhm.
Can you imagine kung i-reveal mo yung sources mo? Eh di parang dinideter mo na yung information na crucial sa public awareness at decision making.
Tama.
Hindi yan ang kaya nga ipinasa yung Sotto Law na yan, no?
Mm.
So ngayon, yung katulad naman kay Dr.
Mhm.
Lorraine, no?
Opo.
Na sinasabi nila na maraming kasinungalingan, hindi yan po pwedeng gawin doon sa committee hearing.
Mm.
Kung may allegations ng lies, eh iyan ay dapat sukatin at tignan sa judiciary.
Mm. Mm.
Sila ang may karapatan niyan kung ang isang statement is true or false or isang kasinungalingan, no?
Opo. Mm. Opo.
Kaya nga meron tayong checks and balances, no?
Mm.
So, itong Code of Ethics na ito, no? Dapat makita natin napakagandang batas ito, no?
Mm.
Sa kasaysayan ng Pilipinas ay You are trying to seek the truth, which Ka Eric and Dr. Lorraine have been doing, at it includes dito yung protecting yung confidential sources mo, no? Kasi yung confidential sources mo, pag ikaw ay isang mamamahayag, you supplement yung mga information or yung tinatawag natin for purposes of any kind of investigative journalism halimbawa, no?
Yeah.
So, meron din namang case, historical precedent yan, Angelo, no?
Mhm.
Itong tinatawag nating journalistic investigations na nakita natin with confidential sources.
Mm.
So, hindi yan bago. So, in summary, itong Sotto Law na ito ay dapat malaman ng ating mga nakikinig at nanonood, critical ito, no, in maintaining free and independent press.
Mm.
At fundamental nga ito sa isang demokrasya, no? Kasi yung uncovering or yung tinatawag natin pagtugis ng katotohanan, uncovering the truth, at the same time, nirerespeto din naman yung proseso ng tinatawag nating yung mga allegations ay kasinungalingan ba o may falsehood, pero hindi yan dun sa committee hearing.
Mm. Mm.
Ngayon, ang pinaka mahirap dito, yung balikan natin yung unang tanong mo.
Opo.
Tama yung ba yung ginawa ng Kongreso? Hindi, abuse of power yon.
Hmm.
Dapat para mong sinabi na, oy, nagpasa ang Kongreso in 1956 or kahit ngayon ng Sotto Law, protecting journalists. Eh sila nagpasa niyan eh. Batas nila yan eh.
Opo.
So, bakit hindi mo rerespetuhin yung batas na ginawa mo, hindi ba? So, it's basic common sense.
Anong ay, parang parang dinisregard po. May napanood akong portion na nagsasalita yung chairman yata ng legal franchises, Congressman Tambunting yata yon, na sinasabi niya na while Ka Eric is invoking the Sotto Law, it does not apply to this committee.
Oo. Oo.
Maniwala ba kayo doon? Tama po ba yun? Yung Sotto Law does not...
Hindi, hindi, mali yun. Mali yun. Kaya yung binitawan ni Ka Eric, you are not above the law, eh, hindi ba nakakahiya yan na nagpass ka ng law, ang Kongreso, bahagi ka ng Kongreso? That law was passed by Congress way back in 1956, yung historical perspective ng Sotto Law under Republic Act 1477 nung inamendahan at sinusugan ng Republic Act 53.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That was way back in 1956. So, yung inuupuan nilang Kongreso, bahagi sila niyan.
So kung sasabihin mo na hindi namin re-respetohin yung batas na nanggaling sa Kongreso, well, kung gusto niyo, i-repeal niyo. But of course, it cannot be repealed because this is for public interest. Ang exception lang dito na kung sasabihin nila, kung it involves national security.
Eh, yan ngayon, yan, kinakambyo nila eh.
Yan. Oo, pero paano magiging, correct, paano magiging national security?
Yung argumento na ano, national security. <laughs> Opo.
<laughs> Katawa-tawa yan, Angelo. Paano magiging national security yung tinatanong nga na nanggaling sa Kongreso yung source, tinatanong nga yung travel funds ni Speaker Romualdez?
Mm. Mm.
Hindi masama magtanong. You're a public figure. So sagutin mo yan.
Tama po.
Hindi ka inaakusa na ninakaw mo yung 1.8 billion. Kung di ipaliwanag mo. Malinaw kasi yung programa ni Ka Eric tsaka ni Dr. Lorraine. Kaya it was made and posed as a question coming from a congressional source.